Guys, magluto tayo ng almusal. Ano? So, subukan natin magluto nito. Kuha tayong isang itlog. Hotcake mix na powder.
Wala kayo ba?
Yan. Isang kutsarang mantika. Then, mix natin. Lagyan natin ng tubig. So, tansyahin nyo lang yung tubig guys, na makita mo siyang parang sticky. Haluin mo lang yan hanggang ma-dissolve niya yung mixture nyo. So, ito na guys, na-mix na natin yung hotcake powder. So, ganito, pwede na yan siya iluto. Tapos magpapainit tayo ng cooking oil sa mantik sa kawali. Yan, okay na yan guys. So, ang kawali natin, papainitan natin. So, ano natin yan guys, kalat. Kasi hindi natin ano yung hotcake natin mamaya. Tama lang dapat yung apoy guys. Try na natin ano guys, kasi mainit na siya. Talagang ang cute. Siya kita mo yung mag golden brown na siya guys. Pwede na yan siya ibalik rin. Whoops. Okay. Nice kayo guys. Oh, diba? So, meron na kaming almusal.